Common reason kung bakit nasisira ang water pump. Hello mga paps, I'm Kuya Shane at ito yung question lang na naipost sa aking page, no? At yun nga daw, ano daw ba yung common reason kung bakit nasisira ang water pump? Well, there's a three common reason, no? At ang number one dyan is yung wear and tear, yung katagalan talaga ng water pump. Usually, ang water pump will last more than 100,000 kilometers. In a proper use, more than 100,000 yan. Magtatagal talaga ang isang water pump. Now, kung may mali dun sa sistema, pwedeng mapaaga yan. Okay. So, isa sa mga reason, no, kung bakit maagang nasisira ang water pump if ang nilalagay ninyong coolant o pampalamig ng makina ay tap water. Okay? O yung ordinaryong tubig o yung galing gripong tubig. Isa yan sa mabilis na magpasira ng water pump kasi yung blade niyan eh kakalawangin agad. So pag kinalawang yan, mauupod yung ipin nun. So ang effect is wala na siyang maipapump. So kahit anong ikot, eh wala. Walang magsisirculate na coolant sa loob ng engine at papunta sa radiator. So isa yan, ano, kaya isang advice ko dyan mga paps, no, lagi kayong gumamit ng coolant. Okay, para at least magtatagal ang inyong water pump, no? And number two reason din kung bakit maagang nasisira ang water pump if hindi tama yung pag-adjust ng belt o paglalagay ng belt sa kanya. Okay, kasi 'di ba ang water pump natin eh nakakabit yan sa belt. So kung masyadong maluwag o masyadong matigas yung pagkaka-adjust ng belt, pwedeng mag-deteriorate agad yung bearing yan. So yun yung isang problema dyan, ano? So pag nasira yung bearing, pwedeng umingay yan, pwedeng tumagas. So yan, yun yung ano mga paps, no? Yan yung common reason kung bakit nasisira agad ang water pump. Pero yon, ano ba yung mga indication na may problema na tayo sa water pump? Well, isa sa mga indication dyan is pag nagbabawas ng coolant. Okay, and normally sa water pump, meron yan parang butas na pwedeng tumulo dun yung coolant o pwedeng magmantsa dun. So pwedeng palitan nyo na yan, ano? Isa rin sa mga common reason pag pasira na yung coolant is pag napapansin ninyo na parang may kalawang yung inyong coolant. So pag binuksan ninyo dun sa radiator cap, may napansin na kayong parang kalawang na yung coolant ninyo. Well, maybe kinakalawang na yung coolant, yung water pump ninyo, no? So isa rin yan, ano? At isa rin dyan is pag pudpud na yan, mahina nang mag-pump ng coolant. Okay, mahina na yung circulation ng coolant. So, ang effect, pwedeng mag-overheat yung inyong sasakyan or parang near overheat palagi. So, pag nirev mo, doon palang bumibilis yung circulation ng coolant, doon palang lumalamig yung makina. So, maraming possible issue pa, no, kung sakali mang pasira na yung water pump. Pero, isa sa mga common reason talaga dyan kung bakit nasisira yan ay dahil sa paglalagay ng ordinary water or tap water, no. So, yun mga paps, no. Kaya, kung sakali man, no, alagaan ninyo yung kotse ninyo, alagaan ninyo yung water pump ninyo kasi pag yan ay nasira, mag-o-overheat ang inyong sasakyan at possible na may mas malaki pang issue na magiging problema ang inyong sasakyan, ano. At yan, ngayon magsasagot na naman <laughs> tayo ng mga question, ano, na naipost sa ating mga page and YouTube channel and Facebook page and TikTok, ano. Ayun, kailan nagpapalit ng coolant? Well, ako, I highly recommend at least every 40,000 kilometers or 2 years eh nagpapalit tayo ng coolant. Although, depende pa rin doon sa sitwasyon ng coolant ninyo, pero that's the most recommended. Pwede nyo namang extend ng konti, pero 40 to 2 years, sana nagpapalit tayo ng coolant para mas magtagal din yung ating, yun, napag-usapan natin kanina, water pump, no? And next question, kailan pinapalitan ang thermostat? Okay. Ang thermostat kasi kung kailan lang siya nasira, dun lang talaga yung pinapalitan. Pero usually, ang thermostat will last more than 100,000 kilometers. Pwedeng ka-age din yan ang ating water pump. So, matagal ang buhay niyan mga paps, no? So, common issue lang naman dyan is kung ang pinaka-indication na sira na talaga yan ay pag nag-o-overheat din yung isa sa inyong sasakyan at hindi siya nag-o-open. Okay, and next question, sign na may issue na ang thermostat. Well, pwedeng mag-overheat ang inyong sasakyan. Okay, pwedeng mag-overheat yan or pwede rin naman na matagal uminit yung inyong makina. So, that's the common issue ng isang thermostat. Ano? At next question is, pwede bang maglagay ng distilled water sa coolant o pwede mag-add ng distilled water sa coolant? Well, yes, pwede. Kung sakali man, ano, na hindi available yung coolant or medyo tipid mode, you can use distilled water. Okay, pwede naman. Pero still, I highly recommend pa rin na coolant sana talaga yung ilalagay. Pero as alternative, kung top up lang naman yan, then every 40,000 kilometers, eh nagpapalit naman din kayo ng coolant, okay lang, no, na gumamit tayo ng distilled water. Pero sa as much as possible sana, i-avoid natin yung tap water, no, or yung galing sa faucet kasi maraming minerals yun, mabilis yun, posibleng mabilis magpa-corrode ng ating water pump yan. At pag yun ang kalaban ng water pump, eh, yung nag-corrode siya eh. Pag nag-corrode kasi siya, is yung blade niyan kakalawangin, eventually pag kinalawang yun, mauupod yung blade niyan o yung kumbaga nagpapa-circulate ng tubig. Pag naupod yun at naubos, there's a tendency na wala nang ipapump at tataas na yung temperature ng inyong sasakyan, no? So yun mga paps, so thermos, yung para maalagaan yung ating water pump, eh kailangan talaga pinapalitan natin or kailangan sana top distilled or coolant yung ilalagay natin sa ating sasakyan. And yun, last question natin dito is gaano katagal ang tinatagal ng water pump? Yun, <laughs> siguro nasagot ko na kanina, no? Okay. Ang water pump, usually it will last more than 100,000 kilometers. Basta proper use, proper coolant, tama lang yung higpit ng belt, I will assure to you na more than 100,000 kilometers buo pa yung inyong water pump, no? So, matagal naman yung palitan. And yun, as much as possible sana, kung magpapalit kayo ng water pump, laging original yung ilalagay ninyo, no? Pero syempre, kung hindi available original o masyadong malayo yung difference, okay naman yung mga replacement. Pero kasi ito, ang iba kasi talaga yung rubber nung original. So, pwede ko sabihin mas nagtatagal talaga, no? So yun mga paps, no? Kung nagustuhan nyo yung video, paki-like na lang. At kung hindi pa kayo subscriber ng aking YouTube channel, press sa subscribe button dyan sa baba. At sa Facebook, click nyo lang yung follow sa taas. At sa TikTok, click nyo lang yung plus sign dyan sa logo ng Kuya Shane. Salamat sa panonood. Salamat sa mga nagko-comment, nagbibigay ng suggestion, nagbibigay ng mga question. Salamat sa panonood. Keep safe mga paps.